Bumuo ng Special Investigation Task Group ang PNP sa Bicol upang mabigyan ng hustisya at mabigyan linaw ang insidente ng pamamaril patay sa incumbent barangay captain na si Alex Repato ng Barangay San Jose sa bayan ng Libon sa lalawigan ng Albay. Ang SITG Repato ay mula sa pinagsanib na puwersa ng Albay Provincial Police Office, Philippine National Police Office 5 at mga support units nito. Nanawagan naman ang PNP sa publiko na makipagtulungan sa kanila para sa mahalagang impormasyon na makakatulong sa agarang paglutas ng kaso. Kung matatandaan ay mula sa paghain ng Certificate of Candidacy ang biktimang si Barangay Captain Alex Repato ng pagbabarilin ng hindi pa nakilalang salarin sa harapan mismo ng kanyang tindahan. Bago pa man ang insidente ay una na ring binaril ang incumbent barangay kagawad na si Reliosa Mata at ang asawa nitong si Barangay Captain Alfredo Mata nito lamang Agosto 22 sa kanilang bahay sa Barangay Nugpo ng parehong bayan. Mula sa MBC Network News, ito si Ray Boton Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.